Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng Lunes. At ngayon po ay isa na namang pamamaraan ang ating ituturo sa inyo. Ito po ay maaari nating gawin sa ating mga partner o sino mang tao ang gusto mong tumino, yung hindi matigil-tigil sa kanilang mga bisyo. Yung mga taong alam mong kahit na mahilig sa sugal, kahit na wala na halos pangkain, ay isusugal pa ang, pag, ang kanilang pera, ay pwedeng-pwede natin itong gawin sa kanila. Kailangan lang natin dito ay ang ating buong tiwala sa ating mga ginagawa. Kung tayo po ay hindi naniniwala sa mga ganito, ay skip na lamang po natin ang ating video at manood po tayo, maghanap tayo ng video na talagang yung gustong-gusto natin at yun na lang po ating panoorin, sapagkat kung ikaw ay manonood nito at ikaw naman nagagawa nito at hindi ka naniniwala at ikaw ay may katiting na duda, ay wala rin pong mangyayari. So, gagawin po lamang natin ito kung tayo ay may isang daang porsyentong tiwala sa mga ganitong uri ng ritual, spell or gayuma, mga pampaswerte. Okay po. So, narito po ang ating kailangan sa ating ritual. Kailangan natin dito ng puting kandila, litrato ng taong ating gagawa nito, kahit half body lamang po at hindi po ma, hindi po whole body, kahit half body, basta po malinaw ang kanyang litrato ay pwedeng pwede na po natin itong gawin. Kailangan din natin ng posporo, syempre pangsindi, at kailangan natin ng perdibli or karayom. So ngayon, kailangan din natin, halimbawa ang inyong mga partner ay mahilig sa sugal, sabong, gaya ng sugal o sabong. Pag inyong mga partner ay mahilig sa sabong, kailangan natin ng balahibo ng manok. Pag inyong partner ay mahilig sa yosi at hindi matigil-tigil sa yosi, kailangan natin ng isang piraso ng yosi. Pag inyong mga partner ay hindi matigil sa kakabaraha, kailangan natin ng isang baraha. Ano mang, kung ang inyong namang partner ay mahilig sa alak, kailangan natin ng kaunting alak lang naman. Kaunting alak lang basta may alak. Lahat ng ito ay pwede nating pagsama-samahin. Kailangan din natin dito ng maraming asin. Ayan po, asin at pamintang durog. Kung walang pamintang durog ay maaari tayong gumamit ng tinadtad na siling pula. Ayan po, siling pula. So ayan, kapag nandito na lahat ang ating kailangan, haharap po tayo sa silangan. Gagawin po natin ito ng Martes ng umaga or kaya naman po ay Biyernes ng umaga. Okay, Martes ng umaga or kaya ay Biyernes ng umaga. Okay, pag nariyan na lahat ang ating mga kailangan, sa litrato ng taong nais mong gawan nito ay isulat mo ang kanyang pangalan ng tatlong beses. Isulat mo ang kanyang pangalan ng tatlong beses. Pagkatapos itong maisulat, ay kuhanin mo ang ating garapon. Una mong islagay dito sa garapon ay ang lahat ng mga nakuha mo. Halimbawa, sa kanyang bisyo ay nandun yung lahat ng uh, balahibo ng manok, baraha, yung sigarilyo at kung ano-ano pa man yung larawan ng babae, ay ilagay mo dito sa ating garapon. Pagkatapos mo mailagay ang mga iyon, ay lagyan mo ito ng sili. Ng sili at saka kung walang sili ay pwede po yung paminta, yung durog na paminta. Ilagay mo, ibudbud mo dito. Ibudbud mo dito upang siya ay matigil, upang siya ay hindi na mag-isip pa na magbalik-balik ulit sa mga ganyang klaseng bisyo. Pagkatapos po nun, ay punuin mo ito ng asin. Punuin mo ang ating garapon ng asin. Pagkatapos mo itong gawin, ay takpan mo ang ating garapon. Ayan, takpan mo itong maigi. Pagkatapos mo itong matakpan ng maigi, ay kuhanin mo ang ating kandila. Pagkatapos mong kuhanin ang ating kandila, ay sulatan mo, isulat mo ang kanyang pangalan, ang kanyang kumpletong pangalan ng taong nais mong mabago, nais mong matigil sa kanyang mga bisyo. Pagkatapos mo itong masulatan, ay hawakan mo ito at saka ka humiling. Hilingin mo na lahat ng mga bisyo ng iyong asawa na hindi niya mabitaw-bitawan ay tuluyan na niyang kalimutan. Ulit-ulitin mong <clears throat> bigkasin ang iyong mga kahilingan habang binibigkas mo ang kanyang pangalan. Halimbawa, siya si Pedro Penduko. Pedro Penduko, mula sa araw na ito, ikaw ay titigil na sa iyong mga bisyo at hindi mo na ito babalikan pa kahit kailan. Ayan, pagkatapos mo pong humiling, pagkatapos mong pabalik-balik na humiling, ay itusok mo, sindihan mo ang ating kandila at itusok mo dito sa ibabaw ng ating garapon. Pagkatapos itusok mo ito sa ibabaw ng ating garapon, ay umusal ka muli ng panalangin. Umusal ka, humiling ka, na sana natulungan ka, natulungan ka nito na ang iyong asawa ay tuluyan ng magbago at tuluyan na nang iwanan ang lahat ng mga bisyo na kanyang kinalulukuhan. Pagkatapos mong humiling, ay hayaan mo ang ating kandila na matunaw. Hayaan mo dito ang ating kandila na matunaw. Ngayon, pag natunaw na ang ating kandila, pag natunaw na ang ating kandila, at hawakan mo ang ating garapon, at itong ating garapon ay humanap ka ng lugar kung saan pwede mo itong ilibing. Ibaon mo ito sa ilalim ng lupa. Kailangan mo itong maibaon sa lupa. Pagkatapos mo, pagkatapos din agad ng ating ritual, kailangan ay maibaon mo ito sa lupa. Gawin po ng tama, walang papalitan at walang babaguhin. Ayan po lamang. Maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.